Noong June 28, 1914 sa Sarajevo, kapitolyo ng Bosnia-Herzegovina, pinaslang ang tagapagmana ng Austro-Hungarian Empire na si Archduke Franz Ferdinand at ang kanyang asawang si Sophie. Ang pumatay sa kanya ay si Gavrilo Princip, isang Serbian na miyembro ng Black Hand, isang freedom movement para sa pagpapalaya ng Bosnia-Herzegovina mula sa kontrol ng Austria-Hungary. Dahil sa galit at pang-uudyok ng mga German, sinisi ng Austria-Hungary ang Serbia. Binigyan nila ng ultimatum ang mga Serbian kung saan hiningi nila na sila ang mag-iimbestiga sa kaso at kinakailangang ibigay sa Austria-Hungary ang lahat ng mga Serbian, citizen man o hindi, na may kinalaman sa pagpatay kay Archduke Franz Ferdinand. Kinakailangang sundin ng kanilang ultimatum sa loob ng 48